Hello guys, this is News Listener by Angelo and today is June seventeenth, twenty twenty-five. I think second video ko uh, to ngayon, and thank you po sa mga manonood at makikinig ng YouTube channel na to. Okay, uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please, uh, you can scra- subscribe uh, to this channel. Salamat po. Okay, pag-usapan naman natin yung recent viral na A I video na shinare ni Bato de la Rosa, and I posted a video about it kung saan uh, kahit peke na, naging ano pa, uh, kumbaga mas okay yung message kaya kahit na peke, di ba? <laughs> Uh, puntahan naman natin yung sagot ni Sara Duterte kung saan kinonsente pa ni Sara si Bato de la Rosa about sa A I video uh, na shinare ni Bato, right? So imaginein mo, peke na nga, uh, kinunsente mo pa yung nag-share, right? Ang napakatalino talaga ng Vice President natin. Okay, so guys, let's watch a video from Philstar, okay? And sabi niya di, uh, sabi dito, V P Sara depensahan ang pag-share ni Senator Bad-, uh, Bato de la Rosa ng A I-generated content. So, uh, let's listen to her and then, uh, kung sa tingin nyo, okay ba yung reason niya? Okay? So, let's watch.
Just speaking of A I, meron pong video ngayon na shinare daw si Senator Bato and si Mayor ba- si Vice Mayor Baste, um, claiming na it's an artificial intelligence generated A I in support of you. Your comment po doon sa nangyaring pag-share daw po di umano ng A I generated video.
Mm, wala namang problema siguro sa pagsupo pag sa sa pag-share ng A I uh, video in support of sa akin basta hindi ginagawang negosyo. Kumbaga, if I were a uh, social media, basta hindi ginagawang negosyo, share ng A I uh, video in support of sa akin.
Okay, balik tayo. Okay? Yun, yun. O, narinig nyo? Eh, okay lang daw in support of me. Diba? Oh, ang galing. Kahit fake news. Diba? Okay. So, okay lang kung fake news, basta sinusuportahan ako. Imaginein mo. But, think about it. Kung yung video na yon ay kontra sa kanila, ano kaya yung sasagot eh, ano kaya yung sagot ni Sara Duterte doon sa kung hindi pabor sa kanila?
Right? So imagine that, okay? So again, guys, uh, okay lang kung kahit peke, basta sinusuportahan sila, right? So, napakatalino ng ating Vice President, eh, okay lang sa kanya kahit fake news, okay? Kung natatandaan nyo, halos nung mga sinasabi ng mga Duterte, fake news, okay? Kaya bakit kaya puro fake news ang sinasabi nila? Kasi madaling magsabi ng sinunga, ano, ng isang content o isang naratibo na sinungaling. Okay? Yan ang tatandaan natin. Napakadaling magsinungaling eh. Okay? Pero yung katotohanan sa kanila, napakahirap, di ba? Okay, napatapusin natin yung sinabi niya.
Basta hindi ginagawang negosyo. Kumbaga, if
Imagine mo, yun ang reason niya, ba, basta hindi lang ginagawang ano, paning pangnegosyo. <laughs>
I were a uh, social media, so I, I were a social media account owner and gagawa ako ng A I to support uh, a certain personality, walang problema doon kasi hindi ko naman siya ginagawang negosyo eh.
Ah, ah. Oo.
Hindi ko naman binibenta uh, sa mga tao yung produkto ko eh.
Hmm. Ngaw, ngaw. <laughs> Okay, so imaginein mo yon, right? So, um, if if you're going to support someone, di ba mas mabuti kung yung pagsuporta ay very authentic, very original, hindi yung gawa ng, ah, A I, di ba? So, simple-simple lang eh. Kasi kung A I, hindi siya makatotohanan, ginawa lang, hindi siya galing sa tunay na tao o ginawa galing sa, let's just say, sa isang, ah, video camera, di ba? So, ano ba naman yan, ate? <chuckles> So, okay, yun. Um, ewan ko sa mga leader na to, di ba? Uh, mga Duterte, okay lang ma-, okay lang sa kanila yung pag sinungaling yung ano, yung content, okay lang. Basta suporta sa, sa kanila, right? So, yun, yun, mm, dapat sa mga katulad nating mga tao, syempre, kung ganito na yung asal ng isang, ah, isang tao, isang politiko, isang leader, eh dapat mag-isip-isip na tayo, okay? Kasi kung ganito pa rin yung mga kanilang, ah, ginagawa, eh siguro may problema na sa atin, di ba?
Okay? So guys, kung meron kayong comment, please, yes, you can type that in the comment section. Uh, also, please like, uh, subscribe to support this channel. Salamat po sa mga manonood and uh, I'll see you in the next video, okay? Goodbye and thank you.